Lalawigan ng Surigao del Norte, binaha! Binaha ho dahil sa walang tigil na ulan. James Juanite, detalye.
Binaha ang iba't ibang lugar sa lalawigan ng Surigao del Norte dahil sa walang tigil na pag-ulan. Nag-overflow sa Sitio Tagbasingan, Barangay Mat-i, Surigao City ang tubig baha. Reklamo ng mga residente na maliliit lamang na imburnal ang nakalagay at hindi kinaya dahil dalawang ilog ang magpang-abot na dadaan sa tulay. Nagkalat naman ang bato sa daan ng Purok Jess, Barangay Mat-i, Surigao City dahil sa baha. Nahirapan naman ang mga residente sa Barangay Tagbayani, Sison, Surigao del Norte sa pagtawid sa tulay na yari sa kahoy. Matagal bago nakatawid ang mga estudyante, nagtatrabaho, maging ang mga motorista sa pag-uwi sa kanilang lugar dahil sa malakas na agos ng tubig baha. Walang naiulat na nasawi, nasaktan sa magkahiwalay na insidente. Muling ipinaalala sa mga residente na tumawag kaagad sa mga hotline numbers para matulungan kaagad ng mga kinauukulan. Mula dito sa Surigao del Norte, James Juanite, para sa siyento porsyentong Balita.